Terence Bud Crawford, the Master of Boxing. Si Terence Bud Crawford ay isa sa pinakamahusay at tactical na boksingero sa modern era. Mula sa simpleng simula sa Nebraska, U S A, hanggang sa pagiging world champion, ito ang kwento ng isang mandirigma na bihasa sa sining ng boxing. Si Terence Bud Crawford ay ipinanganak noong September twenty-eight, nineteen eighty-seven sa Omaha, Nebraska. Lumaki siya sa isang mahirap na komunidad, ngunit bata pa lang, natutunan na niya ang kahalagahan ng disiplina at tiyaga. Bata pa lang, mahilig na siya sa sports, ngunit ang puso niya ay nakalaan sa boxing. Pensayo sa lokal na gym, at sa murang edad, nakitaan na siya ng talento, bilis, at talino sa ring. Pinaghandaan niya ang bawat araw. Noong two thousand eight, nagsimula si Crawford sa professional boxing. Hindi nagtagal, lumitaw ang kanyang pangalan sa boxing scene sa Amerika. Kilala siya sa kanyang versatility, kakayahang lumaban gamit ang parehong left at right hand, at magbago ng estilo depende sa kalaban. Noong twenty fourteen, nakamit niya ang kanyang unang world title sa W B O Lightweight Division. At mula noon ay nagpatuloy ang kanyang pag-angat sa boxing scene. Si Crawford ay nagwagi ng maraming world titles sa iba't ibang weight divisions. Ginulat niya ang boxing world nang umakyat ng division from welterweight division jump to super middleweight division para harapin ang Mexican superstar na si Canelo Alvarez. Sa September fourteen, twenty twenty-five ay naglaban sina Terence Crawford at Canelo Alvarez sa Riyadh, Saudi Arabia para sa undisputed super middleweight title. Ito ang pinakamalaking laban sa career ni Crawford. At naging resulta ng laban ay panalo si Terence Crawford via unanimous decision at naa ngayon ang pinakaunang boksingero na naging three times undisputed world champion at multiple world championships in five weight classes. Nakaharap niya ang ilan sa pinakamalalakas na boksingero sa modern era, kabilang sina Errol Spence Junior Tinalo lang ito ni Crawford via nine-round technical knockout. Shawn Porter Junior Tinalo lang din ito ni Crawford via ten-round technical knockout. Maraming pang iba, mga boss. Pinatunayan ni Crawford sa bawat laban na ang tamang strategy at technical skills ay kasing halaga ng lakas at bilis. Ngunit ang tagumpay ay hindi laging madali. Kaharap ni Crawford ang hamon ng pagiging underdog sa ilang laban at ang pressure ng pagiging champion. Ngunit bawat laban ay nagturo sa kanya ng disiplina, mental toughness, at humility. Isa ito sa sekreto ni Crawford kaya napanatili niya ang malinis na record, na may record na forty-two wins, thirty-one knockouts and zero defeat. Si Terence Crawford ay hindi lamang isang champion, siya ay simbolo ng strategy, precision, at adaptability sa modern boxing.
Inspirasyon siya sa mga kabataan. At patunay na ang boxing ay hindi lang laban ng lakas kundi laban ng utak at puso. Sa bawat suntok, ipinapakita niya ang galing at talino ng isang tunay na mandirigma. At sa bawat laban, patuloy niyang tinatangkilik ang respeto at paghanga ng boxing world. Ito ang kwento ni Terence Crawford, mula sa simpleng buhay sa Nebraska hanggang sa pagiging isa sa pinakamahusay at tactical na world champion sa boxing. Isang alamat ng modern boxing, inspirasyon ng kabataan, at simbolo ng disiplina at strategy sa ring. At iyan ang kwento ng isang alamat sa boxing. Dito sa Jimboy Boxing Stories. Hindi lang laban ang ating binabalikan, kundi ang inspirasyon at aral mula sa bawat suntok, bawat sakripisyo, at bawat tagumpay. Ako si Jimboy, at ito ang kwento ng boxing na dapat mong marinig. Hanggang sa susunod na laban, mga boss.